Kabamba, nakapag-try ka na bang magluto ng ganitong klase ng sinigang? Hi Kabamba! Magandang buhay! Isang tipid ulam ideas naman yung aking isishare sa inyo ngayon, Kabamba. Kaya inyo itong panoorin, baka magustuhan mo. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung iluluto ko sa sinigang.
Chen.
Gagamit ako dito ng Saba Mackerel in natural oil. At ito yung ibang rekado na aking gagamitin. Sibuyas, kamatis, bawang, siling panigang, sinigang mix, at itong Korean pichay. Or ito yung tinatawag din natin na bok choy. At nabili ko lang yan ng mura doon sa C S I Manaoag. Minsan talaga ay mura din ang presyo ng gulay sa grocery store. Maiko-compare ko talaga dahil last week ay bumili ako ng one fourth kilo nito dito sa aming palengke at nabili ko lang yun ng forty pesos sa one fourth.
Fourth.
Itong gagamitin ko ngayon ay nabili ko lang ito ng sixteen pesos. Bali nasa seventy pesos per kilo lang. Yun ay na-share ko lang naman, Kabamba. Alam naman natin na tayong mga nanay ay mapagmatsyag sa presyo. Balik na tayo dito sa aking niluluto. Bali ginisa ko lang pala dito yung ating bawang, sibuyas at kamatis. Igigisa ko lang ng saglit itong ating kamatis. Pagkagisa ko naman dito ay ilalagay ko na dito yung ating Saba Mackerel na sardinas. Yung malaking lata pala ito. At alam nyo ba, Kabamba, na first time ko rin lang magluto ng ganito. Isa rin kasi ito sa paborito ko na sardinas, yung Saba Mackerel in natural oil. At nung last na nagluto ako nito ay ginisa ko lang ito at nilagyan ko ito ng dahon ng malunggay. May mga nakapag-comment din sa aking post noon na masarap din ito isigang. Kaya naisipan kong magluto rin ng ganito. At shout out po pala sa mga nakapag-suggest na masarap din ito sa sinigang. Pagkalagay ko pala dito sa Saba Mackerel ay dinagdagan ko rin ito ng tubig. Pandagdag sabaw dito sa ating sinigang. Kunting seasoning granules at asin naman yung aking ginamit na panimpla. Kaya kung nag-iisip ka ng iyong iluluto na swak sa iyong budget, try mo rin ito, Kabamba, kung di ka pa nakapag-try. Panigurado at magugustuhan mo rin ito na tulad ko. At in fairness, hindi lang ako yung may gusto nito, pati rin yung dalawa kong binata. At for sure magugustuhan din nito ng aking asawa. Dahil mamayang gabi pa naman niya ito matitikman. Sa halagang one hundred pesos ay may masarap ka ng sinigang. Or kung may tanim ka naman dyan ng talbos ng kamote, pwede rin yun na ilagay dito sa ating sinigang para mas makatipid ka pa. Pagkalagay ko pala sa siling panigang, nilagay ko na rin dito yung Knorr Sinigang Mix. Pinakuluan ko lang ito ng sandali, tsaka ko naman nilagay yung ating bok choy. Pwedeng pwede rin na ganito ang inyong iluto kung gahol na sa oras. Dahil madali lang naman i-prepare at lutuin ang recipe na ito. In just twenty minutes ay may masarap ka nang ihahain sa iyong pamilya. Kaya isali mo na ito sa iyong listahan na ulam for the week. Sana ay muli niyong nagustuhan itong aking na-share sa inyo na ulam ideas for the day. Ulam ideas na swak sa ating budget. Kaya kung nagustuhan mo itong video na to, paki-like and share na lang para mapanood din ng iba. Tara at sabay-sabay na ulit tayong kakain. Maraming salamat sa panonood, Kabamba. Hanggang sa muli!